Yan po, dito naman tayo maglaro sa chess.com. Ito pong laban na to, maganda to kasi ipitan po ito eh. Medyo matagal na laban to. Tiyagaan lang talaga to. Pero dito makikita kung pasensyoso ka maglaro sa larong chess. Dito po makikita mo kung paano na ano yung kalaban. Kikita naman po sa bar, lumalamang tayo minsan. Minsan bumababa, losing na pero nanalo pa tayo dyan.
Sabi lang niya, sir, makakadaan po ba kayo sa
Yan po, nasa ano na niya. Yan po, nagsacrifice siya dyan ng ano, ng kabayo maya maya. Losing na dapat ako dyan, oh. Oh, bigla akong tumaas yung barko. Ano, nasa king side ako umatake. Queen side kasi siya nag ano, castling eh. Kaya doon naman ako nag-atake. Nagpalitan kami ng atake. Ayan, dyan gumanda position ko. Ang tawag po dyan eh, counter attack. Habang inatake ka, counter mo rin siya ng atake. Wala na pong kaslingan yan. Yan, tumaas na po yung bar. Halos panalo na lahat. Yan. Yan, nag-ano pa po ako dyan, nag-pre-move pa po ako dyan. Pre-move pa ako ng isang pawn yan po. Kung papansin niyo, libre yun. Yan. Yan po ang pinakamaganda na. Nag-ibang pawn pa, nagbigay pa ako isang pawn. Yan. Yan, sacrifice po yun. Pawn sacrifice. Sabay resign yung kalaban. Naubos na ng oras pala.